May bisita kami. Ayan ang bisita namin, oh. Meron kaming bisita, mga Mars. Ayan ang bisita namin. Gustong umakyat doon sa kwarto. Ay, mga sabon yan, Iya. Gusto niyang umakyat doon sa taas. <laughs> Rain!
Tignan mo ba si Iya?
Rain!
Ay, boba na.
Rain, tignan mo si Iya. Rain! Rain!
Pag tinuro mo yung umakyat, baka araw-arawin na yun yung kwarto. <laughs> Iya! Guwa na! Iya! Gusto talaga nito sa kwarto. Anong naamoy?
Bawal dito para sa atin.
Ah, talaga ito. Gusto talaga niya umakyat sa kwarto.
Itaas mo, itaas mo.
Oh, nakaupo niya eh.
Tawagin mo. May bumibisita.
Siguro baka curious lang siya.
Oh, punta siyang C R.
<laughs>
Iya!
Gusto mo si Iya?
Tingnan mo, na, naanuhan na talaga niya kasi dito napasok-pasok siya eh.
Oh, Iya.
Laki na niya.
Di siya takot, mami, no? Kasi baby pa lang siya, grabe hawak natin sa kanya eh.
Hindi katulad kanilang mga baby.
Tingnan mo.
Muma, dun si Iya, Muma.
<laughs> Tsaka alam pa niya pangalan niya eh.
Iya!
Iya! Iya!
Pag ganyan tawag mo sa kanya, mami, malambing na ganyan. Grabe siya makasunod-sunod sa'yo talaga.
Iya!
Iya! Pet na natin yan dito. Iya!
Dilig pala ni Iya kanina.
Iya! Ay, nako. Ino, inaano niya yung mga pusa. Oh.
Friends sila, friends. They are friends.
Ah.
Ah.
Ah. Shh, Iya!
Kumakain po siya ng saging?
Iya!
Parang sayang naman po, mami. Sa akin mo na lang. <laughs>
Hmm.
Iya ka pala.
Si Muma, si Loso.
Si Muma pa. Seryoso yung pagdating sa'yo. Oh, malas na tuloy.
Nilapitan din. Nilapitan din niya si ano, si Iya. Nung sabi ko, oh, gusto mo, nilapit din siya.
Muma!
Ano ron?
Iced tea.
Ah?
Gusto mo?
Eh!
Ngayon damit ko, tin.
Ay! Di!
Smell niya ang aking dress.
Inesmell niya eh! <laughs> Baho daw, baho. Baho ko na.
Oo, tinitingnan niya yung Hello Kitty.
<laughs> Na-expect siya, mami, kasi ilang araw na siya hindi napasok sa bahay.
Iya! May bisita kami.
Na-inspection niya. Mami, ayan na si Muma. Lumapit na talaga.
Mm, siloso to si Muma.
Iya!
Iya!
Baka ni Iya na.